What's up guys? Welcome to my channel. This is Esmon TV Facts at nag-upload ako ng mga kwentong magugustuhan nyo. Kaya naman, narito ang mga unique na bahay na gawa sa kakaibang material. Hotel na gawa sa yelo. Sa isang maliit na nayon sa Sweden, matatagpuan sa Arctic Circle, may mga hotel doon na gawa sa purong bloke ng yelo. Bawat silid ay makikita ang mga artistic na pagkakagawa ng hotel na ito. Kung ito ay iyong makikita ng personal, talagang mapapahanga ka ng sobra. Dahil ang kama ay gawa din sa bloke ng yelo at kinumutan ito ng balat ng mga hayop kagaya ng usa. Marahil ang tanong ng karamihan, paano naman kapag summer? Huwag kayong mag-alala dahil ang ICE Hotel na ito ay kayang i-maintain ang lamig dahil may isang malaking freezer building ang hotel na ito. Kaya hinding-hindi matutunaw ang ICE Hotel kahit summer. Sunod ay ang Buddhist Beer Temple. Sinong mag-aakala na ang templong ito ay gawa sa milyong bote ng beer? Ito ang Wat Pa Maha Chedi Kaew Temple na matatagpuan sa Khun Han Si District sa Thailand. Sikat din ang templo na ito bilang Temple of a Million Bottles. Ayon sa tala, gumamit ang mga monghe ng 1.5 million na empty bottles ng Heineken beer at Chang beer bottles. Nagsimula ang construction ng templong ito noong 1984. Ito ay ginawa ng mga monghe dahil nais nilang mag-iwan ng mensahe sa lahat ng tao na ang mga basura ay maaaring maging kapaki-pakinabang at magandang tignan kung ito ay gagamitin sa wastong paraan. Kaya naman, imbes na itapon ang inyong mga basura, ito ay inyong i-recycle. Malay ninyo, makagawa din kayo ng bahay kagaya ng templong ito. Bago tayo magpatuloy sa susunod na bahay, siguraduhin napindot mo na ang subscribe button para lagi kang updated sa mga kwento ko. Bahay na gawa sa eroplano. Madaming mga spacious structures na hindi na ginagamit at ito ay maaaring gawing mga bahay. Kagaya na lamang ng container na pwedeng gawing bahay. Mayroon ding nagre-recycle ng mga hindi na ginagamit na tren at ito ay kanilang ginagawang bahay. Ang bahay na ito ay kakaiba dahil ito ay isang eroplano na ginawang bahay. Magandang ideya ang gawing bahay ang mga lumang eroplano dahil gawa ang mga ito sa mga material na hindi kinakalawang. Ang exterior design ng eroplano ay weatherproof din, kaya naman napaka-genius talaga na gawin itong bahay. Kapag tinanggal ang mga passenger seat sa loob ng eroplano, maaring makagawa ng malawak na espasyo.
Bahay na gawa sa gulong. Milyon ang bilang ng mga gulong na itinatapon bawat taon. Ang hindi alam ng karamihan, ito ay perpekto sa paggawa ng building. Madami din itong pwedeng paggamitan. Ang bahay na ito ay gawa sa gulong. Hindi siya ginamitan ng bakal bilang pundasyon ng bahay na ito. Dahil ang gulong, kapag pinatungan ng konkretong simento, ito ay napakatibay. Masasabing ito ay earthquake-proof. Ito ay magandang ideya para sa mga gustong magpatayo ng bahay na tight ang kanilang budget. Imbes na bumili ng bakal para sa pundasyon, bilhin na lang sa mababang presyo ang mga hindi ginagamit na gulong ng inyong mga kapitbahay. Petrified Wood House. Ang kahoy ay isa sa mga pinakamatandang material na ginagamit sa paggawa ng bahay dahil ito ay matibay. Ngunit, ang mga petrified wood o mga kahoy na na-fossilize ay sintigas ng bato. Kaya naman mas lalong mas matibay ito kapag ito ay ginamit sa paggawa ng bahay. Sa Colorado, may isang office na gawa sa petrified wood ang buong building. Ang paggamit ng petrified wood ay napaka-rare lamang dahil ito ay mga kahoy noong unang panahon at natabunan ng lupa hanggang sa ito ay tumigas na parang bato. Bahay na gawa sa plastic bottles. Habang paubos ng ating mga likas na yaman, mas nagiging sikat ngayon ang pag-recycle ng mga bagay-bagay. Kaya naman, ang bahay na ito ay gawa sa purong plastic. Napaka-praktikal ang magkaroon ng ganitong bahay sa panahon ngayon dahil low budget lang ang bahay na ito. Pero alam nyo ba na ang mga material ng plastic ay magandang pangharang sa init? Maliban doon, matagal din ang buhay ng plastic material at aabutin ng daan taon bago ito mabulok. Newspaper House. Ang bahay na ito ay gawa sa 100,000 na dyaryo. Ito ay ginawa ni Ellis Steinman noong 1922. Ang pundasyon ng bahay ay gawa sa kahoy at ang paligid, kisame at flooring nito ay gawa sa nirolyong dyaryo. Ito ay tinirhan ng pamilya ni Steinman ng 6 na taon at noong siya ay namatay, ito ay priniserba ng museum sa Amerika. Kung ating titignan ang interior ng bahay, hindi ka panipaniwalang ang lahat ay gawa sa dyaryo. Si Steinman din ay nakagawa ng mga furniture na gawa din sa dyaryo. Ang bahay na ito ay matatagpuan sa Rockport, Massachusetts. Kaya ito ginawa ni Ellis dahil gusto niyang i-recycle ang mga hindi na nagagamit at mga patapon ng dyaryo. Gusto din niyang hikayatin ang lahat na mag-recycle para mapreserba ang ating planeta. Bahay na gawa sa buto ng mammoth.
Napaka-imposibleng gumawa ng mammoth bone house sa panahong ito dahil matagal nang nag-extinct ang mga mammoth. Pero ang ating mga ninuno ay ginawang bahay ang mga buto ng mammoth noong sinaunang panahon. Gumawa sila ng pabilog na butas at pinaligiran nila ito ng mga malalaking buto ng mammoth at balat ng hayop ang kanilang ginawang bubong. Bahay na gawa sa asin. Ang asin ay napaka-rare noong unang panahon sa Europe. Ito ang ginagawang sahod ng mga sundalo. Sa Bolivia, madaming asin sa kapatagang parte nito. Dahil salat sila sa mga material sa paggawa ng bahay, naisipan nilang gumawa ng mga bahay gamit ang asin. Karamihan sa mga bahay dito ay gawa sa asin at mayroon ding hotel dito na gawa din sa asin. Ngunit paano kaya kapag umulan? Hindi ba matutunaw ang asin? Well, sa isang disyerto sa Bolivia, hindi umuulan dito, kaya safe na safe na gumawa ng bahay na gawa sa asin. Busal ng mais na gawa sa bahay. Ang bahay na ito ay gawa sa busal ng mais. Ang pundasyon ng bahay na ito ay gawa sa manipis na kahoy at pinaligiran ng busal ng mais. Ngunit, ito ay isang prototype pa lamang at ito ay pinag-aaralan ng mga arkitek kung kakayanin ba ng busal ng mais ang istruktura ng isang bahay. Ito ay magandang pamalit sa mga kahoy dahil ito ay malayong mas mura kumpara sa paggamit ng bakal at kahoy bilang pundasyon sa bahay. Ang huli ay ang Lego House. Ang bahay na ito ay gawa sa purong Lego. Karamihan sa atin, ito ang laruan noong bata pa lamang. Gumawa si James May ng two-story house at posible itong tirahan ng mga tao. Ang bahay ay kumpleto mula toilet, furnitures, bintana, hagdan, at lahat ng ito ay gawa din sa Lego. 3 million Lego blocks ang ginamit ni James May sa kanyang paggawa ng bahay na ito. Pero sa hindi inasahan, walang may gustong tumira sa bahay na ito. Kaya naman, tinemolish ang Lego house na ito dahil walang gustong may bumili. Ang mga Lego blocks ay ibinigay sa mga charity. Napakadaming material na maaari nating gawin sa paggawa ng bahay, lalo na ng mga recyclable items. Maliban sa magiging unique ang kalalabasan ng iyong bahay, makakatulong ito sa pagsagip ng ating mundo laban sa polusyon. Alin sa mga bahay na nabanggit ang pinaka nagustuhan mo? I-comment ang iyong sagot. You may also comment kung ano ang gusto ninyong susunod na topic for our next episode. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-subscribe. God bless.